May mga araw na akala mo ayos na ang lahat, malinis ang suot mo, magaan ang pakiramdam mo, ngunit pagharap sa salamin, parang may kulang. Hindi mo masabi kung bakit. Hindi ka naman pagod. Wala kang sakit. Pero parang ang mukha mo ay walang sigla, parang may aninong bumabalot dito. Marahil ay iniisip mong natural na ito sa edad, na bahagi na ito ng pagtanda. Ngunit paano kung ang sanhi ay mas simple, mas tahimik, at matagal mo nang hindi napapansin? Paano kung ito ay kulay? Ang kulay ng ating pananamit ay hindi lang tungkol sa estilo. Ito ay may direktang epekto sa kung paano tumatalbog ang liwanag sa ating mukha, kung paano nabibigyang diin ang ating kutis, at kung paano tayo tingnan ng ibang tao, pati na rin kung paano natin tinitingnan ang ating sarili. Ngayong ikaw ay lampas na sa edad na 60, hindi na sapat na piliin lang ang maganda sa tingin o ang nakasanayan na. Ang mga kulay na minsang naging paborito mo, tulad ng puting-puti, itim na matingkad, mapusyaw na dilaw, maputlang beige, at baby pink, ay maaaring unti-unting nagpapalabo ng iyong natural na ganda. Hindi dahil sa mismong kulay, kundi dahil sa pagbabago sa texture, tono, at init ng balat sa paglipas ng panahon. Ang mga kulay na ito, kapag hindi wasto ang pagkakagamit, ay maaaring magpatingkad sa kulubot, magpalabo ng pisngi, o magdagdag ng anino sa ilalim ng mata, kahit hindi mo naman nararamdaman ang pagod. Pero huwag kang mag-alala, dahil kung may mga kulay na dapat mo nang iwasan, may mga kulay din na mas lalong nagbibigay liwanag, sigla, at lalim sa iyong ekspresyon ngayon. Sa bawat hindi babagay, may katumbas na kulay na magpapatunay na ang kagandahan ay hindi natatapos sa kabataan. Sa katunayan, ito'y nagiging mas matatag sa karanasan, at mas makahulugan sa paningin ng may sapat na gulang na babae. Sa susunod na mga minuto, pag-uusapan natin ang 5 pangunahing kulay na madalas suotin ng mga babae, ngunit maaaring hindi na akma sa balat ng mga may edad na. Babalikan natin kung bakit sila naging popular, ano ang epekto nila sa kutis ngayon, at ano ang mga alternatibong kulay na maaari mong subukan kapalit ng mga ito. Gaya ng ivory sa halip na puting-puti. O mustard kaysa dilaw na maputla. Gaya ng dusty rose sa halip na baby pink. Hindi mo kailangang baguhin ang buong aparador. Minsan, sapat na ang isang bagong kulay, isang bagong tono, upang muling makita ang sarili sa ibang liwanag, liwanag na mas banayad, mas mainit, at mas totoo. Manatili hanggang dulo, dahil baka ang hinahanap mong bagong sigla ay hindi mula sa produkto o salon, kundi sa tela na nasa harap mo na pala buong panahon. Ang unang kulay na dapat iwasan ng babaeng lampas 60, puting-puti. Noong sumunod na linggo, sinubukan ni Lourdes ang isang simpleng eksperimento. Pinagmasdan niyang mabuti ang kanyang sarili sa salamin habang suot ang paborito niyang blusang puting-puti, yung suot niya halos tuwing may misa, okasyon, o kahit pang-araw-araw. Sa unang tingin, maayos naman ang itsura. Malinis. Simple.
Kagalang-galang. Pero nang tingnan niya ang mukha niya ng mas matagal, napansin niya ang hindi niya napapansin noon, parang namumutla ang kanyang pisngi, parang nawalan ng buhay ang mga mata, at lalo pang tumingkad ang mga linyang dati ay hindi niya pinapansin. Hindi pa rin siya kumbinsido, kaya kumuha siya ng lumang blusang kulay ivory na minsan na niyang itinabi. Nang isuot niya ito at humarap ulit sa salamin, parang may liwanag na bumalik sa mukha niya. Hindi ito eksaherado. Sobre lang, pero ramdam. Parang may init na bumalot sa balat niya. Napansin niya ring mas naging malambot ang dating ng ekspresyon niya, parang mas kalmado, mas approachable. Nang araw na yon, dumaan ang kapitbahay niyang si Aling Vina at napansin agad ang pagbabago. "Lourdes, ang ganda mo ngayon ah. Iba ang aura mo," sabi nito. Ngumiti lang si Lourdes, pero sa loob-loob niya, alam niyang may nagbago talaga. Hindi dahil sa makeup. Hindi dahil sa bagong hairstyle. Kundi dahil lang sa kulay ng damit. Simula noon, naging mas mapanuri siya sa mga kulay na isinusuot niya. Napansin niyang ang puting-puti, bagamat elegante sa nakaraan, ay masyado nang malamig para sa kanyang balat ngayon. Sa edad na 68, unti-unting nagbabago ang contrast ng kanyang kutis, at ang mga kulay na dati nagpapakintab sa kanya, ngayoy nagiging mapanlinlang. Ang puting-puti ay kulay na maraming Pilipina ang iniisip na timeless. Madalas itong ginagamit sa mga uniporme, kasal, misa, o opisyal na pagtitipon. Ngunit para sa mas matured na balat, ito ay maaaring magbigay ng sobrang liwanag na hindi na tumutugma sa natural na tono ng mukha. Sa halip na magpatingkad, ito'y nagpapatingkad sa anino, linya, at paminsan ay nagpapalabo pa sa ekspresyon. Hindi ibig sabihin ay kailangang itapon ang lahat ng puti mong damit. Ang solusyon ay hindi pag-iwas, kundi pag-adjust. Kung ang puti ay dati mong kanlungan, subukan mo ngayon ang mas malambot nitong anyo, tulad ng ivory, pearl white, o light beige. Sa natural na liwanag, ang mga kulay na ito ay tumutugon sa balat ng may mas mainit na tono, mas kaaya-ayang epekto, at higit sa lahat, nagbibigay ng sigla. Para kay Lourdes, ang pagbabagong ito ay hindi lang sa panlabas. Naramdaman niyang may bumalik na kumpiyansa sa sarili, isang panibagong sigla sa tuwing lalabas siya ng bahay. At ang pinakatotoo, wala siyang ginastos. Isang simpleng pagbabago lang sa pagpili ng kulay ang nagbigay sa kanya ng bagong paningin sa sarili. At kung nagawa niya ito, bakit hindi mo rin subukan? Ang ikalawang kulay na dapat iwasan ng babaeng lampas 60, itim na matingkad, matte black. Si Lourdes ay matagal ding naniwalang ang itim ay ang pinakasiguradong paraan para magmukhang payat, elegante, at disente. Bilang dating tagapayo sa isang pampublikong paaralan, sanay siya sa mga blazer na itim, paldang maitim, at blouse na walang detalye. Para sa kanya, mas simple, mas mainam. Ngunit habang patuloy siyang nagiging mas mapanuri sa epekto ng kulay sa kanyang mukha, napansin niyang may kakaibang nangyayari tuwing nagsusuot siya ng itim na puro.
Isang umaga, bago magpunta sa grocery, nagsuot siya ng lumang blusang itim, isang piraso ng kasuotan na dati niyang iniisip na ligtas. Ngunit sa salamin, tila may bigat sa ekspresyon niya. Ang mga linya sa ilalim ng mata ay mas halata. Ang pisngi ay tila lumubog at ang dating mapanatag niyang mukha ay tila may lamlam. Hindi siya mukhang masama ang pakiramdam, pero parang may puyat o may dinadalang mabigat kahit wala naman talaga. Pagka-uwi mula sa palengke, nagdesisyon siyang subukan ang isang bagay. Kinuha niya ang navy blue na blouse na halos hindi niya nasusuot at ipinagpalit sa suot na itim. Nang humarap siya muli sa salamin, napangiti siya. Mas magaan ang dating ng kanyang mukha. Ang mga linya sa gilid ng mata ay hindi na ganon kaprominente. Ang buong mukha ay tila nakahinga. Ang itim na matingkad o matte black ay isang kulay na sa mata ng marami ay universal. Ito ay formal, malinis, hindi nagkakamali. Ngunit para sa mas matured na balat, ang sobrang tindi ng contrast nito ay kadalasang nagreresulta sa kabaligtaran ng inaasahan. Imbes na magbigay ng drama at sophistication, ito ay nagpapatingkad sa mga aninong natural na lumilitaw sa paglipas ng panahon, kulubot, eye bags, maputlang balat. Hindi nangangahulugan na kailangang bitawan ang itim. Tulad ng puti, may paraan para maangkop ito sa bagong yugto ng ating balat. Isa sa mga natuklasan ni Lourdes ay ang paggamit ng mas malalambot na alternatibo tulad ng charcoal gray, navy blue, at dark olive. Ang mga kulay na ito ay may sapat na lalim upang magmukhang formal at elegante, ngunit hindi kasing tapang ng itim. Sa ganitong paraan, nananatili ang dignidad ng itsura, pero may kasama ng init at lambot. Bukod pa rito, napakahalaga rin ng mga detalye. Napansin ni Lourdes na ang mga aksesorya ay may malaking papel. Kapag nagsusuot siya ng itim, sinasamahan niya ito ngayon ng scarf na may kulay ginto, hikaw na may warm tones, o jacket na may beige o maroon. Kahit ang texture ng tela ay may epekto, ang bahagyang may kinang ay mas nakakatulong kaysa sa sobrang mate. Sa kanyang pagbabalik-tanaw, naisip ni Lourdes na hindi pala tungkol sa pagtanda ang lahat ng ito. Ang tunay na tanong ay, sumasabay pa ba sa akin ang kulay na ito? At kapag tapat ang sagot, madalas, hindi. Pero sa halip na malungkot, natuto siyang maging malikhain. Dahil sa huli, ang estilo ay hindi tungkol sa kung anong isinusuot ng kabataan, kundi kung paanong pinipili ng isang babae ang mas mabuting bersyon ng sarili niya araw-araw. Ang ikatlong kulay na dapat iwasan ng babaeng lampas 60, dilaw na maputla, pastel yellow. Minsan ay may mga kulay na akala natin ay nagpapasaya, pero sa katotohanan, unti-unting binabawasan ang liwanag sa ating mukha. Para kay Lourdes, ang dilaw ay isa sa mga kulay na yon. Matagal na niyang kinahiligan ang mga damit na may mapusyaw na dilaw, lalo na tuwing tag-init. May blusa siyang suki sa tuwing may family lunch, gawa sa magaan na tela, kulay na parang araw sa kalangitan ng Abril.
Ngunit sa isang retrato ng kanilang reunion, napansin niya ang isang bagay: habang ang iba ay mukhang buhay na buhay sa kuha, siya ay tila parang napagod bago pa man dumating. Hindi niya agad maipaliwanag kung ano ang mali. Hanggang sa isang hapon, habang tinitignan niya ang mga damit sa aparador, sinukat niya ulit ang blusang iyon at humarap sa salamin. Hindi siya mukhang masaya. Hindi rin siya mukhang malungkot, pero may kulang. Parang walang init sa kanyang ekspresyon, at ang balat niya ay mukhang mas maputla kaysa sa totoo. Sa pagkakataong iyon, nagdesisyon siyang subukan ang isang bagong kulay na hindi pa niya masyadong binibigyang pansin, mustard yellow. Nang isuot niya ito, agad na may pagbabago. Ang kanyang mukha ay nagkaroon ng init. Ang kulay ng kanyang balat ay tila lumalim at naging mas malusog tingnan. Nagmukha siyang mas buhay, at ang dating maputlang ekspresyon ay napalitan ng sigla. Sa unang pagkakataon, naisip niya, bakit ko nga ba hindi ito sinubukan noon pa? Maraming kababaihang Pilipina ang naakit sa pastel yellow dahil sa kabaitan ng kulay nito. Malambing, hindi agresibo, at may imahe ng kabataan. Ngunit habang ang balat ay nagbabago sa edad, ang mga tonong sobrang maputla ay nawawalan ng contrast. Ibig sabihin, hindi na nito tinutulungan ang mukha na mag-pop, bagkus, pinapahina pa ang dating nito. Ang dilaw na maputla ay minsan ding nagbubunyag ng mga dark spot o hindi pantay na kulay ng balat na dati hindi naman halata. Ang solusyon ay hindi iwasan ang dilaw, kundi piliin ang mas mainit at mas malalim na bersyon nito. Para kay Lourdes, ang mga tonong tulad ng amber, mustard, at old gold ay naging tunay na kaalyado ng kanyang bagong estilo. Bukod sa nagbibigay ito ng init, tumutulong din itong magbigay ng magandang contrast sa kutis na siyang nagpapatingkad sa kabuuang anyo. Sinimulan na rin niyang gumamit ng accessories na may touch ng bronze at terracotta, mga kulay na bumabagay sa mustard at nagdadagdag ng sigla sa kanyang kabuuang aura. Sa bawat maliit na pagbabago, mas lalong tumitibay ang kanyang paniniwala, hindi kailanman huli para mag-eksperimento, at hindi kailanman mali na alagaan ang sarili sa paraang simple pero epektibo. Dahil minsan, ang kasagutan sa kung bakit parang nawawala ang sigla sa ating mukha ay hindi dahil sa edad, kundi dahil sa maling kulay na matagal na nating niyayakap. Ang ikaapat na kulay na dapat iwasan ng babaeng lampas 60, maputlang beige, faded beige. Marami ang nag-aakalang ang mga neutral na kulay ay laging ligtas, walang palya, walang sablay. Kaya hindi na bago na maraming kababaihan ang may koleksyon ng mga beige na blusa, palda, o dress na akala nila ay timeless. Isa na rito si Lourdes. Sa loob ng maraming taon, beige ang naging go-to color niya tuwing ayaw na niyang mag-isip ng isusuot.
Simple. Malinis. Desente. Ngunit habang patuloy niyang sinusuri ang epekto ng kulay sa kanyang kutis, napansin niya ang isang pattern. Tuwing nagsusuot siya ng maputlang beige, parang nanlalamig ang dating ng kanyang hitsura. Hindi niya agad ito pinansin. Hanggang sa isang araw, habang kumakain ng merienda kasama ang matagal nang kaibigan, napansin nitong parang namumutla siya. Walang masama sa pakiramdam ni Lourdes, pero totoo, parang may kulang sa kanyang mukha. Pagka-uwi, tinignan niya ang sarili sa salamin at sinukat ulit ang beige na damit. Sa ilalim ng natural na liwanag, tila ba nagiging isa ang kulay ng kanyang balat at ng damit. Wala nang contrast. Wala nang lalim. Parang ang buong ekspresyon niya ay natakpan ng isang mahinang fog, banayad, pero sapat para magmukhang matamlay. Sinubukan niyang palitan ito ng isang karamel na blouse. Hindi naman masyadong malayo sa beige, pero mas mainit at mas malalim ang tono. Nang isinuot niya ito, ibang Lourdes ang bumungad sa salamin. May hugis ulit ang kanyang mukha. Ang pisngi ay parang may kaunting kulay. Ang mga mata ay tila mas buhay. Hindi ito ilusyon, makikita sa aura niya ang pagbabago. Ang problema sa maputlang beige ay pareho sa pastel yellow, nawawala ang contrast na mahalaga para umangat ang natural na features ng mukha. Sa halip na tumulong, ang sobrang pagkatugma ng kulay sa balat ay nagbubura sa natural na liwanag. Sa halip na magsilbing canvas, ang beige ay nagiging takip. Ngunit gaya ng dati, hindi ibig sabihin ay kailangang iwasan ang buong kategorya. Sa halip, piliin ang mga mas masiglang bersyon, camel, golden sand, o kahit ang tinatawag nilang warm nude. Sa ganitong paraan, napananatili pa rin ang pagiging neutral ng kulay, ngunit may dagdag na init at lalim. Simula nang palitan ni Lourdes ang kanyang mga beige na kasuotan ng mga mas mainit na tono, napansin niyang mas madalas siyang nakakatanggap ng komento na "fresh ka ngayon" o "may iba sa iyo, parang mas masigla ka." Hindi dahil pumayat siya. Hindi rin dahil nagbago ang hairstyle niya. Kundi dahil ang kulay ng damit ay sa wakas, tumutugma na sa totoong siya ngayon. Sa simpleng pag-unawa kung aling mga kulay ang dapat iwasan at alin ang mas kaaya-aya, natutunan niyang hindi na kailangang bumili ng bago. Minsan, sapat na ang pagsama ng isang mas mainit na scarf o pagpapalit ng paboritong blouse ng bahagyang mas malalim na tono. Sa edad na 68, nadiskubre ni Lourdes na ang tunay na elegansya ay hindi nasusukat sa dami ng damit, kundi sa talinong pumili ng kulay na bumabagay sa iyong yugto ng buhay. Ang ikalimang kulay na dapat iwasan ng babaeng lampas 60, rosas na maputla, baby pink. Sa paningin ng marami, ang kulay rosas ay walang kasalanan. Malambing. Pambabae. Magaan sa mata. Kaya naman hindi nakataka-taka na si Lourdes ay may ilang blusa, scarf, at bestida na kulay baby pink.
Para sa kanya, ito ay paalala ng kabataan, ng pagiging masayahin at maaliwalas. Ngunit habang inaaral niya kung paano nakaapekto ang kulay sa kanyang anyo, napansin niya na tuwing suot niya ang rosas na maputla, parang nawawala ang karakter ng kanyang mukha. Isang araw, nagsimba siya suot ang isang blouse na baby pink, yung klaseng kulay na halos pastel, parang bulaklak ng gumamela sa unang pamumukadkad. Matapos ang misa, lumapit sa kanya ang isang kaibigang matagal na niyang hindi nakikita. "Lourdes, napansin ko, parang hindi ikaw yan, parang medyo malamlam," sabi nito. Hindi ito masama ang tono pero sapat para kilitiin ang kanyang damdamin. Pag-uwi niya, agad siyang humarap sa salamin. At doon niya nakita, ang baby pink na akala niya ay nagpapasaya sa kanyang hitsura, ay tila nagpapababa ng enerhiya sa kanyang ekspresyon. Ang pisngi niya ay hindi lumilitaw, ang labi ay nawalan ng kulay, at ang kanyang mga mata ay parang walang ningning. Gaya ng maputlang beige at pastel yellow, ang baby pink ay may kakayahang burahin ang contrast sa mukha, lalo na kung ang kutis ay may mainit na undertone o kung ang natural na glow ay unti-unting kumukupas sa paglipas ng edad. Naisip niya, kung gusto niyang manatiling malambot at pambabae ang kanyang estilo, may paraan pa ba na magrosas ng hindi mukhang maputla? Sinubukan niyang magsuot ng blouse na kulay dusty rose, isang mas malalim at mas eleganteng uri ng pink. Nang humarap siya sa salamin, napangiti siya. Ang kanyang kutis ay nagkaroon ng init. Ang kanyang mga mata ay mas buhay. Ang baby pink na dating akala niyang ligtas ay tuluyan na niyang isinantabi. Sa mga sumunod na araw, sinubukan pa niya ang iba pang shade, coral, soft magenta, antique rose. Lahat ito ay may sapat na kulay para magbigay ng buhay sa kanyang mukha, nang hindi nawawala ang lambing ng rosas. Sa tuwing may bisita siya o pupunta sa isang simpleng salusalo, mas madalas na ang kanyang pinipiling kasuotan ay may mga detalyeng ganito, mas malalim, mas may personalidad, mas naaayon sa bagong kabanata ng kanyang edad. Hindi naman kailangang talikuran ang lahat ng kulay na nagpapasaya sa iyo. Ang mahalaga ay kilalanin kung alin sa mga ito ang naglalaho na sa kakayahang suportahan ang iyong kutis. Ang lambing ng rosas ay hindi kailangang mawala, kailangan lang nitong tumugma sa kung sino ka na ngayon, hindi kung sino ka noon. Para kay Lourdes, ang baby pink ay naging paalala na may mga bagay na nagbabago, hindi para kalimutan ang nakaraan, kundi para mas yakapin ang kasalukuyan. Dahil kung may isang aral na natutunan niya mula sa bawat kulay, ito ay ito: ang ganda ay hindi nasusukat sa edad, kundi sa karunungang pumili ng mga bagay na tunay na nagpapatingkad sa iyong liwanag, kahit sa simpleng tela na isinusuot mo.
Pagkatapos ng mahabang paglalakbay sa mundo ng kulay, natutunan ni Lourdes na ang tunay na kagandahan ay hindi nakatali sa kung ano ang uso o kung ano ang sinasabi ng iba na bagay sa edad. Sa halip, ito ay tungkol sa pagtingin sa salamin at makita ang isang mukha na may sigla, mailalim, at may pagmamahal sa sarili. Walang makeup. Walang mamahaling accessories. Kundi kulay lamang at ang tamang pagpili nito. Marami sa atin ang matagal nang nakakasanayan ang ilang kulay. Ito ang mga damit na naipamana, nabili sa sale, o naging bahagi na ng ating estilo simula pa noon. Ngunit habang ang panahon ay dumadaan, pati ang ating balat ay lumalambot, nagbabago ang tono, at unti-unting nawawala ang dating kinang. Hindi ito dahilan para malungkot, ito ay paanyaya para muling kilalanin ang sarili, ngayon sa ibang liwanag. Ang limang kulay na tinalakay natin, puting-puti, itim na matingkad, maputlang dilaw, maputlang beige, at baby pink, ay hindi masama. Sa ibang yugto ng buhay, maaaring sila ang sumuporta sa ating lakas at ganda. Ngunit ngayon, may pagkakataon tayong pumili ng mga kulay na hindi lang bagay sa balat, kundi sa katahimikan at lalim na dala ng ating karanasan. Si Lourdes ay hindi stylist. Isa lang siyang babae na piniling pakinggan ang sariling damdamin. At sa bawat pagsubok niya ng bagong kulay, ivory sa halip na puti, navy kaysa itim, mustard sa halip na pastel, caramel sa halip na beige, at dusty rose sa halip na baby pink, unti-unti niyang naramdaman ang pagbabalik ng kislap sa kanyang anyo. Hindi dahil sa pagtago ng edad, kundi dahil sa pagtanggap dito. Ngayon, tuwing bubuksan niya ang kanyang aparador, hindi na batay sa nakasanayan ang kanyang pagpili. Tinitignan niya ang kulay at tinatanong, binibigyang buhay ba ako nito, o binabawasan? Sa simpleng tanong na ito, nagagawa niyang pumili hindi lang ng tela, kundi ng mood, ng presensya, ng tiwala sa sarili. Kung ikaw ay nasa panahong iniisip mong wala nang masyadong bago sa estilo, baka ang totoo ay hindi mo pa natutuklasan ang mga kulay na tunay na nagpapatingkad sa iyong kagandahan. Subukan mong humarap sa salamin habang may hawak na dalawang kulay, isang lumang tono na paborito mo, at isang bagong tono na hindi mo pa nabibigyan ng pagkakataon. Tingnan kung alin ang nagpapasigla sa iyo. Sa simpleng ehersisyong ito, baka matuklasan mo ang bagong bersyon ng iyong sarili. Dahil ang tunay na kagandahan ay hindi lumilipas. Nagbabago lang ito ng porma, ng tono, ng kulay. At kung pipiliin mong yakapin ito, makikita mo na hindi lang ito tungkol sa pananamit, kundi tungkol sa kung paanong tinitingnan mo ang iyong sarili. At minsan, sa isang simpleng kulay, nagsisimula ang pagbabago.